Maligayang pagdating sa Balita ng Linggo.
Humigit kumulang isang milyon kabataang Katoliko ang binati ni Papa Leo sa pagtatapos ng Misa ng Hubileo ng Kabataan sa Roma, na idineklara silang ang palatandaan na posible ang isang ibang mundo, kung saan ang dialogo, hindi armas, ang nagsusolusyon sa mga alitan. Naalala niya ang kabataan sa mga lugar na sinalanta ng digmaan tulad ng Gaza at Ukraine na hindi nakadalo. Inihayag ng Papa na ang susunod na World Youth Day ay gaganapin sa twenty twenty-seven sa Seoul, South Korea at hinikayat ang mga dumalo na mangarap ng malalaking bagay. Sa kasamaang palad, dalawang peregrino ang pumanaw sa panahon ng kaganapan. Sa kabila ng ulan buong magdamag, nanatiling mataas ang espiritu ng buong pandaigdigang pangkat.
Sa milyong-milyong pagtitipon, tinugunan ni Papa Leo ang mga tanong mula sa mga batang peregrino tungkol sa pagkakaibigan, mga pagpili sa buhay, at pananampalataya. Hinikayat niya na itaguyod ang mga relasyon sa Diyos, nagbabala laban sa ekbitag ng consumerism sa social media, at pinayuhan ang pagtanggap sa kawalang katiyakan sa pamamagitan ng ipiliin ang isang tao, hindi isang bagay. Ang Papa rin ang nanguna sa panalangin para sa dalawang yumaong dumalo, si Maria, dalawampu mula sa Espanya, at Pasquale, labing walong mula sa Egypt.
Isang labinlima taong gulang na babae mula sa Puri, Odisha, ang pumanaw sa A I M S Delhi sa India noong Sabado matapos makaranas ng pitumpu't lima porsyento sunog kapag sinasabing sinindihan siya ng mga hindi kilalang salarin noong Hulyo labinsiyam. Ang kanyang kamatayan ay nagdulot ng malawakang kalungkutan at isang pampulitikang bagyo tungkol sa kaligtasan ng kababaihan at pulisya sa estado. Binatikos ng mga lider oposisyon ang gobyerno tungkol sa batas at kaayusan, humihingi ng agarang pag-aresto.
Sa tinawag na sadyang pampulitikang pang-aakusa, nagdulot ng galit si Israeli National Security Minister Itamar Ben-Gvir noong linggo nang bisitahin niya ang sensitibong Al-Aqsa Mosque compound sa Jerusalem at iginiit na siya ay nanalangin doon. Sinira ng gawaing ito ang isang dekada ng lumang internasyonal na kasunduan na nagpapahintulot sa mga Hudyo na bumisita ngunit nagbabawal sa panalangin. Mabilis na kinondena ng Jordan ang pagbisita bilang isang lantad na paglabag sa internasyonal na batas.